<laughs> Mahirap lang ako. Ayan, Riverside. Ah! Doon siya nakatira. Yung ano. Yan. Ah. Mm-hmm. Wanna have fun. Oh, ganda. Ah, ah, mm, mm. Di po sa aking kotse po ito ha. Nanghiram lang po, uh, nanghiram lang po ako sa boss ko. Yung pong boss ko kasi nasa U S A ngayon. Dahil inaayos niya yung ano, uh, mga dapat ayusin sa namatay niyang asawa. Yan. Sobrang ganda po dito guys. Yan. Walang dahon yung mga ano, mga mga puno kasi winter pa po. Uh, sabi ng boss ko hanggang April pa yung winter. <coughs> Tinanong ko nga po yung boss ko, boss namin ng kapatid, kung hanggang kailan yung ano, yung winter. Uh, sabi niya hanggang April. Tapos uh, sabi ko, ayaw na namin ng yelo. Tawa siya ng tawa, napakalakas ng tawa niya. Uh, akala ko bang gusto niya ng snow? Sabi ko, una lang palang masarap yung snow. Masakit pala sa katawan, sabi ko. So ayun, uh, tawa siya ng tawa. Yan. Ito na tayo guys.
Woohoo! Yan. Dito na tayo guys. Ah. Uy, tapos na pala yun. Mm. Singapore. Uy, ano yun? Ay. Ah. Andito yung mga ano ko eh. Mga kaibigan ko. Yun. Wala po bang oso dyan? Meron po, may mga oso po sa bundok. Kaya ano, takot po <laughs> ako umakyat mag-isa.